Hello, welcome back guys. Ngayon maglalakbay tayo sa isang kwentong hindi kapani-paniwala. Isa sa pinakatanyag at pinakakontrobersyal na urban legend sa kasaysayan ng Disney. Ang kwento ng Frozen Walt Disney.
So we'd like for you to see and enjoy them too. But first, let's turn back the calendar to the beginning of Disneyland's second decade.
Ang urban legend na ito ay may kakaibang hiwaga na may halo ng pag-asa at pangarap para sa buhay na walang hanggan. Handa ka na ba? Tara't alamin natin kung ano nga ba ang misteryong bumabalot sa ating kwento. Walter Elias Disney o Walt Disney, isang henyo na nagdala ng mahika sa mga batang tulad natin. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, siya rin ay isang taong may pangarap na tila imposible. Ito ay ang mabuhay muli. Sa kanyang huling araw, si Disney ay dumanas ng lung cancer. At ang sinasabing kanyang huling kahilingan ay mapreserba ang kanyang katawan sa pamamagitan ng cryonics, isang teknolohiyang idinisenyo upang i-freeze ang mga tao hanggang may lunas para sa kanilang sakit. Nagsimula ang kwento matapos mamatay ni Disney noong December nineteen sixty-six. Hindi pa ganong tanyag ang cryonics noon, ngunit sa ilang mga sirkulo ng agham, ito'y umusbong bilang isang paraan ng pagpapahaba ng buhay. Dahil dito, nagsimulang kumalat ang usap-usapan na si Walt, si Walt mismo ay maaaring sumubok ng cryonics para sa kanyang sarili. Maraming bersyon ng alamat ang lumitaw noon. May mga naniniwala na ang buong katawan ni Walt Disney ay nakapreserba sa isang lihim na silid. Marahil nasa ilalim pa ng Sleeping Beauty Castle sa Disneyland, kung saan inaalagaan ito ng ilang napiling empleyado lamang.
Ang ilan naman sa mas extreme na bersyon ng kwento ay naniniwala na ulo lamang ni Walt ang nakapreeze at ito ay iniingatan sa isang cryonics chamber. Sinusuportahan daw ito ng ilang misteryosong aktibidad na nararanasan ng ilang tao sa loob ng Disneyland. Noong lumabas ang pelikulang Frozen, nagkaroon ng panibagong pagtingin ang mga tao sa kwento ni Disney. Ayon sa mga naniniwala sa conspiracy, sadyang pinangalan ng Frozen ang pelikula upang kapag ikay nag-search sa Google o kung saan man ay sila Elsa at Anna ang iyong makikita sa halip na sa kwento ng cryonics preservation ni Walt Disney. Dahil dito, mahirap nang hanapin ang mga artikulo tungkol sa cryonic preservation ni Walt dahil napuno na ng Frozen movie ang internet. Isa ba itong matalinong marketing tactic ng Disney o isang paraan para pagtakpan ang katotohanan? Ayon naman sa Disney, ang katawan ni Walt ay inilibing sa Forest Lawn Memorial Park at wala umanong cryonic freezing na naganap. Sinasabi ng pamilya na ang kanyang katawan ay inilibing na naaayon sa kanyang mga huling habilin. Ngunit kahit anong paglilinaw ng pamilya ni Disney, ang alamat ay hindi basta-basta nawawala. May mga eksperto na nagsasabi na ang cryonics ay wala sa puntong magagawa ang muling pagbuhay sa tao. Ngunit sa kabila nito, patuloy pa ring lumalawak ang interes ng ilan sa mga prosesong ito. Marahil si Walt Disney ay hindi lamang isang alamat ng pag-asa, kundi isa ring simbolo ng paniniwala sa agham at hinaharap. Kaibigan, sa iyong palagay, isa nga bang alamat ng pag-asa ang kwentong ito o isa lamang umaalingasaw? Ay, iba palang vlogger yun. O isa lamang panlilinlang? Ang cryonics nga ba ay tunay na bahagi ng legacy ni Walt Disney o isa lamang produkto ng ating malilikot na imahinasyon? Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayon, mag-subscribe ka na sa aking channel at panoorin ang playlist na dReelVoiceStories para sa mas marami pang misteryo at hiwaga na ating tatalakayin. Huwag kalimutang i-comment ang inyong opinion at i-share ang video na ito para mas marami pang makasama sa ating kwentuhan. Hanggang sa susunod nating video.